Dala si General Magalong. Magsasalita ba siya? The microphone is open.
Alam niyo po.
Okay.
Alright, Inday Sara, kailangan ka ng ating mamamayan.
Maraming salamat, Brother Sandy Soliman. Announcement. Ang dalawang buses po ng mga lugaw, andun po sa dulo. Pwede na kayong pumunta, tigdadalawa, bumalik kayo, pwede nang bitbitin sa inyong bahay. Okay? Lugaw, dito lang po sa rally. Huwag nang isama ang kapitbahay. Papuntahin na lamang dito ang kapitbahay nyo. Okay, number two, ang gusto magsalita, pwede pumunta kay Ka Eric dito sa gilid. At ang pangatlo, may programa tayo hanggang 4 a.m. ito. Bukas, magdamagan ito. Dahil unlimited ang Zumba Ladies Protest. Maya-maya po, sasayaw sila muli ng Zumba Protest mula sa Zumba Ladies. Pakinggan muna natin muli ang boses ng isang retiradong general, si General Daos, mula sa PC, INP at DILG, naglingkod ng 40 taon halos sa ating bayan.
Magandang umaga uli sa inyo, mga kapwa ko Pilipino, mga kababayan. Taga-Bauang po ako, La Union, na ngayon ay trending, ha? Na counterpart ng Bulacan sa flood control at project na ghost, substandard. Pangalawa, ang Bauang po na pinuntahan ni Secretary Vince. Tumawag sa akin kanina ang asawa ko. Nagte-text sa akin ang mga kamag-anak ko. "Bakit nandiyan ka? Bakit mo kinakalaban si Marcos? Eh, Ilocano ka," sabi niya. Kaya ka-region ako. Ilocano ako. Ilocano ka, BBM. Pero, hindi komo Ilocano ka, at Ilocano ko ay hindi ako kikibo. Dahil Regardless of your region, religion, o paniniwala, tayo ay iisa, Pilipino. Pilipino ang ninanakawan mo. Nagsalita si Manong Chavit kahapon. Ha? Ano sabi niya? The father of all corrupt, of all thieves, si BBM, sabi niya. Hindi ba kayo nagtataka? Mismo si Manong Chavit ay nagsalita na rin. Hindi ba kayo namamangha kung bakit ang mismong kapatid niya na si Imee Marcos, kinakalaban niya ang kapatid niya?
Gusto! At ang sabi niya, nagsisisi siya at nanghihinayang. Yan ang mensahe ni Imee Marcos, pero kulang. Dapat sasabihin niya, nagsisisi ako, nanghihinayang ako, at ikaw ay pinapanawagan kong bumaba na, Bongbong Marcos. Dapat yun ang panawagan. Sabi ni Imee Marcos, General Daos, nagsisisi ako, nanghihinayang ako kung bakit nangyari ito kay Bongbong Marcos. Pero kulang yun. Dapat ang panawagan niya para hindi lumala ang ating sitwasyon, para sa bansa at sa taong bayan, lumayas ka na, inutil kong kapatid, tarantado ka, Imee Marcos. Dapat ganon!
Ako rin, nagsisisi ako ngayon dahil binoto kita noong eleksyon, ikaw ang presidente ko. Pero anong ginawa mo? Unang-unang binaba mong executive order, binuwag mo ang ano?
Presidential Anti-Corruption Commission. Ibig sabihin, gusto niya ng korupsyon. At gusto niya ng pangungumisyon.
Yes! Yes!
Yun.
Yes!
Sorry.
Ibig sabihin nun, bakit?
Sen. Okay, si Magalong, inimbestigahan na niya ang Ilocos Norte.
Bakit mo?
Sabi ni Governor Chavit Singson, Ilocos Norte muna, Ilocos Norte muna, Ilocos Norte muna. Ayun ang sabi ni Governor Chavit Singson. Kasi ang kontraktor na sindikato ng mga Discaya at iba pa, kontraktor din daw, General, ni Sandro Marcos at ni Bongbong Marcos.
Yes!
Yan! Go ahead, General Dao, sir.
Kaya, sabi ko dun sa asawa ko at sa mga kamag-anak ko nagte-text sa akin, ginagawa ko to hindi para sa akin. Ito ay para sa mga apo, para sa mga kabataan, at para sa kinabukasan ng Pilipinas.
Para sa ating mahal na bansang Pilipinas, tayo ay maninindigan. Tama ka, General, kasama niyo ang mamamayang Pilipino.
Noong martial law, yung presidente ang tatay niya, nung sa unang taon ng kanyang paninilbihan sa kanyang pagka-presidente, ay maayos, idol na idol ko, si Marcos Senior. Pero nung tumagal, sino ang sumira?
Ang kanyang mga tauhan kagaya ng tatay ni Martin Romualdez na si Kokoy Romualdez at ang kanyang kapatid na si Madam Imelda Romualdez.
Romualdez.
Na ngayon, Romualdez din po ang sindikato sa gilid ni Marcos. Si Martin Sindikato Romualdez.
Yeah.
Marcos resign! Marcos resign! Ayun.
Nung umupo ka presidente, ikaw, BBM, iba ang expectation ko dahil Ilocano ka. Ha? Sincere ang mga Ilocano, karamihan ay mga sincere sa kanyang gawain, sa kanyang pananalita.
May isang salita.
Pero, may isang salita, pero ikaw, number one kang sinungaling!
At mambubudol, sinungaling, mambubudol pa. Sino si Marcos? Sinungaling, mambubudol pa. Sino si Marcos? Sinungaling, mambubudol pa. Hindi niyo naririnig? Kasi sa sobrang kapal ng pagmumukha ni Marcos at ni Romualdez, kapag hiniwa mo ng blade, Lunes ang kanilang pagmumukha, Sabado pa magdurugo. Ganon kalalim ang kapal ng mukha. Lunes ihiwain ng blade, Sabado pa magdurugo.
After 3 years, saka mo lang alam, nagtatanong ka sa sarili mo sana, bakit nagkaganito ang ating gobyerno? Tanungin mo sana ang sarili mo.
Nagmaang-maangan pa ang kulukoy. Ano nga ang tawag sa kanya, General? Sino si Marcos? Sinungaling, mambubudol. Sino si Marcos?
Nandito si ano? Magalong.
Ah, dyan na si General Magalong.
Sir, Magalong.
Magsasalita ba siya? The microphone is open.
Alam niyo po,
Mayor Magalong, unahin daw ang Ilocos Norte. Ilocos Norte. Si Marcos mismo. Si Marcos mismo. Ilocos Norte. Si Marcos mismo. Sino ang numero unong punong salaring kriminal sa pandarambong sa kaban ng bayan? Si Marcos mismo. Si Marcos mismo. Si Marcos mismo. Sana narinig ni Mayor Magalong. Matino at maayos po yan si General Magalong. Kaya ang panawagan ng taong bayan, unahin pamanagutin sino Si Marcos! Si Marcos! Unahin, papanagutin, sino? Si Marcos! Si Marcos! Ayun!
May sasabihin sa'yo kay Mayor Magalong. Pumunta ka ng Bauang, pero hindi mo pinuntahan lahat ng mga flood control projects.
Ayun!
Mismo sa barangay ko,
La Union!
Sa La Union, puntahan mo, nandun, nakatiwangwang ang flood control project sa Dili Buntot Swamp.
O, nag-umpisa na.
Baha, tuwing ano, nagbabaha doon, tinatawag ako para mag-rescue. Ano, kawawa ang mga tao doon.
General Taos, bakit ang mga retiradong general ay naninindigan instead na manahimik na lang? Bakit kayo sumasama sa paniningil ng panawagang palayasin na ang gobyernong ito?
Alam ko, hindi lang retirado, marami sa active duty, hindi lang sila makapagsalita dahil nga bawal. Kaya kami mismo ang nagpo-front sa mga uniform personnel na ayaw namin ng korupsyon.
Ayun.
Kahit sinong opisyal o sanay ng uniform force.
Dahil sino ang punong salarin na magnanakaw at mandarambong? Si Marcos! Si Marcos! Sino ang punong salaring kriminal na mandarambong na dapat usigin, litisin at parusahan? Si Marcos! Si Marcos! Ayan, dumadagundong na! Go ahead, General Taos.
Ako'y umapila. Alam ko, andyan lang kayo, kayong mga miyembro ng Armed Forces, ng PNP, and other allied uniform forces po. Nandito po ang mga retired na ano, na police, Police Colonel
Ayan!
Opriasa ng WPD.
Ayun! Si Manong Driver! Ayos! No hand driving! Very good! Go ahead, General Taos.
Alam ko, ginagawa ninyo ang trabaho ninyo.